Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng boy ko bilang isang full-time mom. Hoy! Inipon-ipon na dalawang araw na video yun, ito mga mi dahil masyado tayong tinamad na naman dahil nag-uulan at may bagyo mga mi. So itong araw na to mga mi ay bago pa dumating yung bagyong Crising dito sa Aklan. So nagtanim-tanim ako mga mi, nilipat ko yung aking kamatis. And then naglinis ako ng bubong mga mi. Yes, ang aming alulod mga mi ay linisan ko na wala sa plano. <laughs> Hi! So, ayun, ang dami-dami pala mong nakabara na mga dahon mga mi na, na, na ano, na durog-durog na. Kaya ayun, perfect din naman ang ating paglilinis. So, um, di naman makaya, makaiyanan ni Daday na umakyat dito mga mi dahil mas mabigat siya sa akin. Kaya ako na lang talaga ang nagporsiging maglinis ng aming bubong mga mi. So, ayan na, charan. Kahit papaano, papaano mga mi ay nabawas-bawasan na aming mga kalat dito sa taas ng bubong, yung mga dahon na natanggal din sa mga puno. Ayan. Pinalisan ko rin yung ilalim ng aming aircon. Tapos, ito naman yung uh, pakonsuelo ni The Day, ang kanyang homemade ramen. Ayan. Oh, sarap na sarap ako dito mga me. First time niya din gumawa ng ganitong ramen. Pinaano ko lang. Pinagaya. Tapos naman, naabutan ko ng bulilit na to. Tingnan nyo mga me. Ayan. Wala nang laman yung kanyang lagay ng damit at dito na lahat sa baba. Um, mm, nako talaga. Hindi ko alam na maiinis ako or matatawa ako sa pinagagawa ng aking anak. So, ganyan talaga siya mga me. Mm, pag hindi mo talaga pigilan. So, ito yung sitwasyon mga me kahapon. Ayan. Sundot-sundot yung ulan. Medyo malakas, mahina, at merong hangin pabugso-bugso rin. So, sa ibang lugar mga mi ay grabe. Binabaha na talaga mga mi. Hanggang bubong na talaga yung baha ni mga mi. Pasalamat na lang talaga dito banda sa amin ay ulan, malakas na ulan lang din talaga. So, ala, ayan mga me, ha, hapon na yan mga me, nakalimutan na namin talaga kumain <laughs> ng tanghalian. So, nagluto si Daday sa ng udong, perfect sa umuulan mga me na panahon at malamig-lamig. Oh, yan. So, grabe din naranasan na sa ibang lugar mga me. Meron pa nga ang buntis na natumbahan ng nyog kasama niya ang kanyang aso na dapat maglalabas siya. Grabe mga may buntis na babae mga me. So, uh, nakita ko sa post kanina ay patay talaga yung babae mga me. Mm, di ko alam. Kasama siguro yung baby syempre kasi uh, ilang buwan pa lang yung pinagdadala niya. Kawawa talaga mga me. Tapos mga bahay mga me na tambakan na talaga ng mga lupa dahil sa landslide. So malapit-lapit lang naman yan dito sa amin mga mga four hours or three hours travel lang naman yan dito mga me, yung lugar na grabe yung baha.
So ayun nga, swerte lang din kami at di naman gaanong kalakasan yung bagyo dito sa banda sa amin na lugar namin. Ayun nga, at ulan ay malakas din. Dati mga mi ay binabaha kami daw dito. Sabi ng dating mga nakatira dito sa lugar namin. So ngayon, kaya nga mataas yung bahay namin mga mi, may second floor na talaga para naman in case na magbaha ay may aakyatan kami. Ayun na nga, at masalamat tayo uh, dahil wala tayong masyadong naranasan na baha dito sa amin. Ayun, ulan-ulan lang. And kahapon ay di na talaga kinaya ng aming battery sa aming solar mga mi. Kahit nga, dahil nga isang araw din, ilang araw na walang araw at di nakasave ng battery. Kaya nag-switch kami sa aming power supply sa Akelco. So ngayon mga mi ay si Daddy aking tagapagluto dito. Tuos-tuosin na lang mga mi dahil Monday ay back to reality na siya. Yes, back to duty na siya mga mi. So that's it for today mga mi. Thank you for watching. God bless.